Sa, sa Quiapo. Kay Willie, kay ano mo.
Yung kay, yung, yung kay Philip nga, di ba, bini, binibenta ni Philip yung tatlong persona, eh, pura, palasak na yun eh. Yun na lang nila kasi maganda, malaki, ganun.
Tat,
Malakas lang ang loob na magsalita nun, pero
Oo. Oh, malakas
pe,
hindi naman
lang, oo.
'di ba?
mabibili sa kanya yun.
Pero yung ano nga, yan nga sinasabi ko sa iyo.
Sa Israel, ito yung hinahanap nila eh. Siete Candelarios. Pag nakita, oh.
Yung yung singsing ko nga eh.
Oo.
Yung singsing ko nga, hindi lang inano sa akin ng isa dahil may nakita na raw silang ganun sa
Tropa, ah, may
Original.
ano naman ito, naghahang. Ay mga katropa, oh, sa may gusto ng
Pagkabuhay.
ah, pagkabuhay na anting-anting yan. Ah, yan. Pinapalimusan niya ni Tata Mando.
Hindi pinapalimusan ha.
Ay, binebenta pala.
Ay, bina.
Binebenta yan.
Palmoso na.
Ayan mga katropa, oh. Ah, mga dating anting-anting ni Tata Mando. Ah, pinapakawalan na niya yan.
Puro subok yan.
Puro subok daw yan. Mga ga- gamit ng mga sinaunang Kastila pa yan. Oh, ayan mga yan ang mga tunay na mga ga- mga gamit.
Ito yung Seal of Solomon.
Hindi mo makikita kung saan saan.
Kikita sa, sa Quiapo. Oh.
Yan, mga katropa. Oh. So, bi- binebenta na ni Tata Mando yan dahil din na niya kailangan yan.
Kailangan. Mapakinabangan naman may gusto.
So, yun. Sa mga may gusto niyan. <clears throat>